Excuse me.
Kuya, mamaya na po tayo mag-picture.
Okay lang po.
Busy po tayo, ha?
Ayan eh, oh, nakatutok na yung camera. Ngingiti ka na lang. Hindi mo pa magawa. Gusto mo talaga yung ano, may nasasabi sa'yo. Tandaan mo, Diwata, public figure ka na, sikat ka na. Kaya kailangan mo talaga mag smile dyan. At tandaan mo, napaka-bless mo dahil pinagkakaguluhan ka. Alam mo ba yon? Sayang naman yung opportunity na sumisikat ka na. Kasi yung mga tao nagpasikat sa'yo talaga ay yung mga vlogger na hindi ganun kalalaki sa totoo lang. Alam mo ba ang mangyayari sa'yo kapag ka ganyan? Yung mga vlogger na talagang nagpasikat sa'yo, yung mga maliliit na vlogger, sila rin ang magpapabagsak sa'yo dahil sa mga kasungitang pinaggagagawa mo. Ngingiti ka na lang eh. Mahirap bang ngumiti? Nakatutok na yung camera sa'yo. O di pag-smile mo, pagtutok ng camera, eh di bye-bye na. Tapos, di ba? At least napagbigyan mo at aminin mo mat sa hindi, yung mga vlogger na yan, yung maliliit na vlogger na yan, Diwata, yan ang mga nagpasikat sa'yo. Hindi ka sisikat kung hindi ka nila pinasikat at hindi ka rin makikilala ng mga malalaking vlogger na nagbibigay sa'yo ng biyaya o nag-aalay sa'yo dahil Diwata ka. Kung hindi dahil sa maliliit na vlogger na yan, sila ang nagpasikat sa'yo. Naku, tandaan mo yan, sila rin ang magpapabagsak sa'yo. Grabe, dapat nga matuwa ka eh. Dinaig mo pa ang artista sa sobrang sikat mo. Huwag kang mamahiya.